Yan mga ka-dragon, gagawa naman tayo ng Hungarian.
Sopas ni Ate Madonna, yun oh.
Ang tawag yan?
Wow!
Hotdog lang.
Eh? Ano? Oh, yung naglabas na yung pipino, bilis!
Ano lang?
Hello mga ka-dragon! Good afternoon! Yan guys, uh, birthday ni Greta ngayon. Yan. So, magluluto lang kami guys ng ano, ng uh, Hungarian sausage. I- susubukan namin yung Hungarian kung perfect. Kung kaya namin siyang gawin. At syempre, magluluto tayo ng sopas dahil ano, maulan tong araw na to. Ayan, naka-off duty kami guys. Uh, bali, ang duty ngayon ay si uh, Peng, si Auntie Ligaya, si Che, Greta, at saka si Onsa. Bukas kami naman nila Auntie Pasing, si Aisa, at saka ako. Ayan, hinati muna namin yung, ano, yung tao para magawa naman namin yung iba naming dapat gawin.
Ah, nalaglag na oh.
So, ayan, na ngayon, ah, ano, ah, dito muna kami sa tindahan. Pumunta kami ngayong hapon para, ayan guys, may mga bata na nakasilip.
Arang, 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 arang.
Magluluto tayo ng sopas.
Arang, arang, arang. Palo, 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 palo.
Busy?
Yes, I'm
Ay.
Ang calculator namin.
busy. Yes, to.
Naka-off duty yan guys, pero nagwo-work, work, work pa din.
Yes, pero <laughs>
Si Gigi ang ano namin, ang uh, secretary, tsaka auditor na din.
namiss ko dito. Namiss ko. Sekretaring pang muta.
Yan, uwian na yung mga bata. Par ano kaya naman pala guys, yung ano, yung apat lang dito, yung dalawa sa kitchen, tapos dalawa naman dito sa front.
Para lahat.
Kayang-kaya naman pala.
Kayang-kaya naman pala ng Tiligaya kanina eh.
Oo, tawa daw ng tawa.
Kagaling mo daw ang
Kasi meron siyang, meron siyang ano, tinawag daw na balong.
pero kung siya.
Ante, sino yung tinawag mong balong?
Ano ba bili?
Nagalit daw. Hindi ako balong.
Tinatanong ko kung ilang siumay.
Sinining ako.
Oh.
Hindi, wag na makibangtangag. Bulong! Ay, ay, kakatawa kami kay pa.
Ayan. Si J D naman. Ang liga. J D, patingin nga ng bago mong bangs. J D, patingin ng bago mong bangs.
Tignan ko kay tita, oh.
Parang nila bilang yung isang pikit.
Yay!
Ginupitan ng kanyang daddy.
Ano sa inyo?
Pinagtripan. Hindi kasi na ano na yung mata, yung mata niya nasusurot na ng ano.
Para makita.
Hindi na makita ang kagwapuhan.
Ang makita ang pogi.
Madali lang naman humaba ito eh.
Anong
Ano J D ah? Oh, hi! Dito! Hi, tita!
Hi, happy birthday, Mami!
Oh, happy birthday, happy birthday na!
Happy birthday!
Happy birthday, Mommy!
Kiss mami. Kiss mami. Oh.
Hey, hey, hey!
Mami!
Happy birthday, Mommy!
Kiss mami! Jerry!
J D, kiss Mommy na! Happy birthday na!
Kiss na si mami. Happy birthday, mami!
Ha? Mukat. Happy birthday!
Thank you po sa pagbati.
Yay! <laughs> Yay!
Pangit ng gupit.
Ayan. Ne, ang pa yan. Hindi na isara. Ayan guys, magluluto tayo ng sopas. Marami naming saging guys. Naka-ready na yan sa intrams ng mga estudyante. Next uh, Thursday, tsaka Friday, mag-intrams. Yan, kaya mabenta ang ating pan ngayon, mga paninda. Daming gulay ng ating sopas. Masarap to guys dahil maulan. Sa susunod, mag, mag-ano na rin kami, magbebenta na rin kami ng sopas sa umaga.
Naubos yung lugaw nila?
Sopas, lugaw, yan. Perfect yan sa maulang panahon.
Ante, paabot nga ng baso, ante. Baso?
Sarap. Yan mga ka-dragon, gagawa naman tayo ng Hungarian. Yan. Ito yung parang ano, yung <clears throat> nagte-trending sa F B, yung kay Neneng B. Susubukan din natin siya guys. Kung, bali may bumili na kanina, dalawa. fifty pesos naman to. Ano to, uh, overload. Cheese overload. Guys, naka-off duty ako ha.
Off duty yan, pero...
Baka sabihin nyo, ano, wala na naman akong helmet. Ay, helmet.
Oh, naka...
<laughs> Hairnet. Yan, naka, ano na sila, naka-hairnet na.
Yes.
So, yung mga comments nyo, guys, ina-adapt naman namin yun para at least, okay lang yun sa amin, yung may mga comment kayo na, ano, para sa ikabubuti naman namin yun, di ba?
Mm.
Para mag-improve tayo. Hindi naman porket may mga bad, hindi naman bad, parang mga negative comments ay ano na yun. Huwag mong masamain, kundi para rin yun sa ikabubuti.
Yan o. Dahil birthday na Ate Greta.
Yeah.
Nagpa-Hungarian si Ate Gretchen. Ano lang? Gusto mong tikman yan lang? Sarap yan lang.
Libre tayo lugi sa fifty.
Yan o. Hi!
Hindi tayo lugi sa fifty.
<laughs>
I don't know. What do you think?
Parang kanya eh. twenty-nine na agad yung ano.
Sopas ni Ate Madonna, yun o. Sarap.
Sabi ng Tiligaya, guys.
Ayan na.
Kapangit daw ng itsura ng tusay. <laughs>
<laughs> Ale, kabas. Tingin nga ako.
Bad. Ganyan, natin ganyan.
So bad, ante ah. Kaya mong ubusin yan, ante?
Hindi ah. Ha?
Ha?
Excuse me!
Hindi.
Excuse me!
Kumusta ka naman, tita?
Ito, mabuti.
Buti day off bukas?
Hindi ah.
Ha? <laughs> Sana all.
Antay, ikaw ulit mag-duty bukas.
Tapos na yung off duty niya. Nakatatlong araw ka na, tits, ah.
Hindi ah.
Hindi.
Dalawa lang.
Dalawa lang?
Tatlo!
Hindi.
Oh.
Wow.
Yummy!
Yan ko yung mga dahon kasi ako ah.
Long pa yan kutsara, long.
Ito yung masarap, tita.
Hmm?
Ay na, nagdak ka. <laughs>
Kasano yung mapagtupan?
Ginatawanan ko si Ping kanina. Ipeng, nadakdak man dato yung luto daan.
Laglag na. Ano kasi?
Hindi tayo pahinga muna.
Wala, oh.
Malaglag na to.
Oh.
Ayan, sarap. Yummy.
Yummy.
<laughs>
Yummy.
May in-order ako sa ano, yung cheese sauce naman. Mas masarap yun.
Yan, singkwenta.
Para hindi na siya ano.
Nako.
Na may hot water ka pa dyan?
Busog na.
Wala na nga.
Alam ko nagpainit ka kanina.
Hmm, isa.
Ito, ito yung nagte-trending talaga, yung loaded na loaded siya sa cheese.
Mm.
Sa malit lang sana kasi.
Cheese overload.
Saan yung maliit mong kasirola?
Ito.
Tara.
Hmm? Maganda yung pangit tong pang ano sa, panggadga.
Panggadgad.
Maganda yung stainless, yung ginagamit natin sa bukid.
Mapino yan masyado.
Oo. Kunin ko, ay saan na yun?
Yung mas malaki sana.
Magluto na, ah, wala na kayong
Dapat yung mahaba yung kanya.
Yung gadgaran.
May hawakan.
Maliit yung ano.
Pangit tong pang ano namin guys, panggadgad. Next ay kukunin namin yung mayroon akong extra doon.
Kaya mo ubusin yan, ante?
Dapat to madaming maraming so ay
Pero pag
Kaya kong gutom.
ano, abaw. Ay cheese.
Kahit di gutom, kaya.
pero pag paninda, huwag mo nalagyan ng kwan.
dahon.
Hindi, yung pipino, si kwan lettuce lang man, lugi ka na dyan.
Pipino?
Sampung piso lang man yun.
Yummy! Ba't ko lahat?
Dapat to yung nag-ano ano yung kanya, cheese.
Oo.
Lagyan pa natin.
Wow, sarap naman.
Hati-hati. Happy birthday! Happy birthday, Mama! Mom. Didi!
Ang tawag dyan?
Wow!
Hotdog ah.
Cheese overload. Hindi ka na
Sarap!
Ilan?
kaya?
With sopas.
fifty-five daw po.
Ang sarap naman.
Bibili nga.
Okay na yan, dead na yan.
Okay na? Ay.
Available na po ito sa aming tindahan.
Magkaon na ng sopas.
Be, oh, lagyan mo na yung sa'yo, be.
He, he.
Magkanta rin kayo eh.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Hey, hey, hey.
Bukas may sila dyan na burger.
Happy birthday to you. Hey, hey, hey. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Say happy birthday, Mami.
Birthday.
Oh, kiss mom si Mami. Kiss Mami.
Ah, kiss na. Kiss na si Mami.
Eighteen years
Oh, kiss mo si Mami.
Baby, kiss Mami. Yeah.
Yay! Kiss Mami.
Ah, kiss Mami. Kiss.
Ilang taon na si Mami?
Aba, bait naman.
Eighteen years old.
Oh, libre ang aming ano, Hungarian sausage. Yan guys, fifty pesos lang.
sixty-five pay.
Ha?
sixty-five.
sixty-five kasi may carrots.
Oo.
Ay, may kwan, may
May cucumber.
may cucumber.
May pepeno daw, may pepeno, sabi na tayo.
Ano kasi yan, hindi lang basta, hindi lang basta
Tingin mo, tita sa isa.
Hindi.
ano kasi yung sausage.
Ate sa isa.
Hindi lang lahat mo. Talagang pan siya.
Malaki po kasi yung ano, malaki yung sausage niya. Hindi yan yung parang footlong.
sixty-five daw guys.
Mahal kasi hindi namin maano yung puhunan, hindi kaya kung fifty pesos lang.
Hindi mapalabas. Eh, yung sausage pa lang eh, thirty pesos na.
Kain po!
Hey.
Hindi, kagini camera.
Kain po. Sopas po. Ano po sa inyo? Sopas?
Ano,
Focus tayo tayo. Magkano sa
Ne?
Isang order pa.
Wow, ano?
twenty-five po.
Alin?
Dalawang sopas daw na order. Ay, sopas! Pa, pa isang mangkok!
Mainit ang sopas. Baby ha, malaglag ka dyan ha.
Napan mo may lako, George.
What? Kunyari, lagyan ko ng topping.
Unak man, kinyata yung inakam mo. Dagdag mo lang sa bayo. Dagdag mo lang sa bayo.
Napan namin lako.
Karap.
Ato'y handan.
Kaya dagdagan mo pa. Sabaw.
Nagkaro mo ni George.
Antay mo sabaw.
Sabi ko, pwede na kanya na siya. Wala salita.
Wala na, binaba niyo doon.
Masarap po ang aming sopas.
Kaya tinapay ka mo.
Baka gusto niyo po ito i-try o sixty-five.
Tayo dito tayo.
sixty-five po ba gusto niyo i-try?
Tulong na.
<laughs> Masyadong mahal. Price eh.
Halika muna.
J D boy.
Ito po, meron kayo. Meron po ka ano.
Didi!
Babe lang ikaw ah.
Kung gusto niyo po.
Ba't kasi pinatay niyo electric fan? Ayan, dahil hindi kayang ubusin yung isa guys. Hati-hati na.
Be!
Busog ka na sa kalahati pa lang.
Be!
Hmm?
Oh, baka may ano ah.
<laughs> Bakit? Ha?
Kikitamad din tong isa. Mm, mm.
Oh.
Mm.
Hatulan mo ako, Kuya Joby, kung masarap.
Oh, dito ka, dito ka. Ikot ka doon.
Mm.
Unang kagat.
Mm.
Inom tubig guys, tubig.
Wow.
Sarap. The best.
Mm.
Harap ba?
Mm. Sarap.
Ah, may baso ba? May baso dyan?
Masarap.
Nay, magkuha ka ng baso saglit.
Pero mas perfect yung pag yung ano.
Get one ten. Sarap. Ten.
Mm.
Dapat may hot sauce din pala, te.
Sulit to kasi, ano, sulit na yung sixty-five yan.
Ang sarap ng sausage.
Oh, masarap yung sausage niya.
Parang may peanut siya.
Hindi siya yung, kwan, yung parang pangputlong.
Mm.
Kasi yung pangputlong parang ano may...
Ganda ng mukha.
I like the sausage.
Andun na.
Good.
Kung may Neneng B, may Totoy B. Totoy Bibo. Isang Totoy Bibo nga, te.
J D. Ah.
Piti ba, piti bubo.
J D.
Siya, hindi, ano yung sabi nga ni, ano, Neneng B?
J D. J D.
Shout out sa mga kabataan dyan.
Manong ulam.
Manong una?
Ma, ano ulam?
Kung alam,
Totoy B. Si Totoy B.
long na ano yung mukha mo, sabi mo pa sa, turo, nagalas lang lang ana, sabi niya.
Imagine.
Guys, ang hirap niyang kainin. Ang talagang buka ang bukang-bukang bibig.
Ah, J D.
Ikaw nga lang.
Si J D kasi siya yan.
Isang kagat.
Si J D kasi siya.
Kaya sa akin ay.
Wala, kalahati lang to.
Maghahati ka dun eh.
Meron na, meron, ilan yan?
Lima yan.
Hmm.
Ah, J D yun.
Kasi yung tiyo ng dahon.
Kasama dapat hotdog.
Uwi.
Hati tayo dyan eh. Dali na.
Sarap lang.
Oh, yung naglabas na yung pipino, bilis!
Ano lang? Sayang lang.
Oh, oh!
<laughs> Wala, nag-exhibition si J J.
<laughs> Ganda ni. Tayo, tayo, tayo.
Ano lang? Sarap? Sarap ka eh! Para makita tingnan mo.
Lalapit.
Oh, di ba? Sarap.
Yum, yum, yum.
Shout, shout out, ma.
Tapos yung kumakagat
Hindi kayo
Shout out sa mga
ka.
kumain.
Shout out sa mga kabataan niya, camera niya.
Shout out mga kabataan dyan.
J D ah. Ah.
Manong ulam.
Manulam. Shout out sa mga kabataan dyan. Huwag puro cellphone. Galaw-galaw din.
Ah, yun pala yun.
Hindi nyo alam eh.
Ang uh, iluluto ang gulay.
Shout out Kuya Chacha. Huwag para cellphone, galaw-galaw din.
High five! Ay?
Ay, pinagkaluda may sa...
Ate, kagat!
Sige, ante, kung anong
Ano man ay bagay?
Hindi ma umanay.
gagawin ka naming model ng Hungarian.
Oo nga, dapat may model tayo eh.
Iyo, kagat. Isa, una. Unang kagat pa lang.
Nahiya! Nahiya!
Uy, si Jenny.
Hmm?
Isa pa, te.
Ano sabihin mo, ante? Anong lasa?
Napakasarap, guys.
Ba kayo mo no?
Ito na ang
Magpapayaman.
magpa...
Ah, Jenny!
Magpapayaman.
Jenny!
magpaganda sa akin.
Isa wala.
Ilang kagat pangantay?
Naku, si Jenny oh. Huwag ko na.
Ay, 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 bata! Ante, ante.
Uy, uy!
Marigatan dag kagat, George. O, sige nga.
Ang sarap, George, oh.
Hindi ko pa natikman, George.
May sana yung lettuce mo?
Ako wala. May kinain na.
Bilang ko na din eh.
Masarap.
Gaan.
Ano ante?
Kumakain pa. Ayun na doon kumakain.
Ne. Maraming makaunta sa ante.